Dito naman tayo ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano i-on ang comment sa ating shorts video. Dito tayo sa ating YouTube Studio. Mag-upload tayo dito sa taas. Kuha tayo na yung plus sa taas, doon tayo. Tapos kuha tayo kung photo o albums. Dito tayo sa albums, pero meron na yan. Dito ako ngayon sa aking gallery. Kuha ako dito sa aking gallery. At lagyan ko muna siya ng uh, pamagat. Ano ba yung spelling ng purse? Purse. Bahala ka dyan. Coins. Purse, coins. Wallet. Wallet shorts. Shorts. Hashtag shorts. Siyempre, hashtag shorts. Kailangan yon. S O R T S. Hashtag uli, pangalan ko. Ayan. Ito guys, i-scroll down. May na nakita mo, naka-off comment siya, no? I-off, i-on natin yan. Press on. Ayan. Oh, naka-on na yung off, ano nyo, video nyo. Pero lagyan ko siya ng uh, tag products muna. Punta tayo sa Shopee. Ah, sa, punta tayo sa, teka, punta tayo sa stores. Ayan, stores yan. Lalabas sa Shopee. Apply. Kukuha tayo ng kung ilang percent dito. Pipiliin natin kung saan ang malaking porsyento. Ayan. Ayan, merong eight, eight percent. Ano pa ako? eight percent uli. Ayan. Eh, mayroong, merong, ano dito? eight uli. Hanapin ko eleven percent. Yun, ten. ten percent. Then, upload ko na, no? May eleven dito. May seven pa, oh. Ayan. Ayan, guys. Thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye. Done. Done na siya. Upload na siya. Ah, diba? Kompleto. May hashtag. May tag products pa.